May OPM din. Uh, I have to, I think I have to serenade one birthday celebrate or and isang original song.
Mm.
So you're, you're a good actor, a good singer din po, ano. Wala bang balak na magkaroon uli ng album?
Well, meron akong pine-prepare na ilang songs na ilalabas ko.
Wow.
May collaboration po ba with Diego?
Hmm.
Na, nagawa ko during pandemic.
Okay.
May,
Ah, okey.
So original po ito.
magko-collab
original to, original.
Original.
Magko-collab po ba kayo ng anak niyo si Diego since kumakanta rin naman po siya, tag-gitara?
Yes, I'd love to. And uh, with uh, Angelina also.
Si Angelina
Mm.
Mm, so there's a chance na
nga po.
Yeah, may chance.
Pati may isa pa yung isa pang cruise na kumakanta.
Oh yeah, si Samantha.
Si Samantha sa Universal Records.
Oh, si Sam. Actually, silang tatlo magagaling na singer.
Mga singers.
Siyempre. Nanay nila, magaling na singer.
So sir, there's a chance na po dun sa mga na-compose nyo, kakantahin din po nila, meron kay duet or if ever.
Yeah, there's one I, you know, I propose na pwede namin, pwedeng kantahin namin kasi kailangan ng babae, babaeng singer for the song.
Okay.
Oo.
Mm.
Oo.
'Di ba mm.
So,
'Di ba nagpo-produce din po kayo ng movie? Kasi parang naririnig ko plano niyong kunin yata si Diego.
yeah, uh, actually, itong The Blood Brothers na hopefully na ma, ma pabilang sa Metro Manila Film Festival this 2023. And we, we produce it together with uh, my friend Ronald Adamat, the one who authored the book, the, uh, the Blood Brothers also.
Hmm.
So, yun. Uh, we're planning to do a movie, yes, with Diego, pero an action drama.
Na kayo po dalawang bida?
Kami dalawa yung bida.
Pero nagsama na po kayo 'di ba yung kay Marcos 'no?
Oy, ma, oh, yung uh, Made in Malacanang, oh, and
Ang galing niya rin dun 'no? Oo.
Mm.
Ano po palang update?
ako na, I was, ha?
Ano pong update?
Update for the third,
Saan po?
Yes po.
Hmm.
for the trilogy, next year daw.
Actually, sure na po yun.
Apparently, apparently next year. Yung three, yung third part.
Third installment.
Ano po yung story niyo po with Diego?
Ha?
Ano po yung story niyo po with Diego?
Uh, well, it's a drama eh, action drama yun eh.
Ah, okey.
Action drama na ako rin ang sumulat. Ako din.
Mhm.
So when whether siya plan, parang ano po, may definite date po ba tayo? Next year po ba gagawin?
Next year. Next year.
Mhm.
Oh, okay, okay.
Next year. Ah, ako ang plano ko, first quarter of next year gawin na. Ilabas namin.
So, sir, how you, uh, paano mo sabi niyo kay Diego as an actor? Hindi nakatrabaho niyo na, nakikita niyo.
I was, I was flabbergasted nung una kami magsama sa Made in Malacanang.
Oh, grabe.
Sabi ko, galing na artista na itong anak ko.
Hmm.
Hmm, okay.
Yung confrontation niyo po 'no?
Ah, kasi from the first day nung bago siyang sumali sa pag-arte, ako yung isa sa mga, wag muna, mag-aral ka muna mag-Tagalog.
Mm.
Remember, nung
Parang Mara Clara,
Yes, yes.
hindi pa siya marunong
Oo,
Mara Clara po
mag-Tagalog?
pa laking tate.
yata yun.
Ay, ako, ako, if you're in my shoes, you would do the same.
Mara Clara.
Aral ka muna mag-Tagalog.
Mhm.
Pero excited na excited siya. Siguro yun yung passion niya. No? We have the same passion. So I cannot blame her also. Can't blame him also.
Sir, since you mentioned po kanina yung si si Diego nga po, ano na, very open naman po siya na meron na po siyang baby at kayo po ay lolo na ngayon, ano.
Parang sa Mara Clara.
And pinayuhan niyo nga po siya na maging hands-on dad.
Tagal na.
Tama po ba?
Yes, yes. Dapat naman. Dapat naman. Kasi Well, it's another career to be a, to be a hands-on dad.
Hmm.
Hindi madaling gawin yan po. Kaya para sa mga nanonood na gusto maging tatay, hindi po simpleng bagay yan.
Hmm.
Mhm.
Kasi masarap yan habang lumalaki. Kaya kailangan yung i-cherish nyo yan. Dahil pag naging 12 years old na yung 16, ibang tao na yan.
Iba na yun.
Responsibility rin.
Ah, ibang ibang responsibilidad niyo yung pagpapaaral pa para papatapos niyo ng college yung anak ninyo.
Oo. May sarili na silang ano yun.
Dapat because there's no substitute for education.
Pero sir, um, kamusta po siya? Kasi ngayon hindi na hindi po siya active ngayon sa showbiz, ano po? Kamusta yes, okey.
He, he is active in showbiz. Oo, alam.
Pero how how is he as a father po right now?
Ha?
Nagkukuwento ba siya sa inyo bilang tatay? How excited he is, oo.
Ako excited siya sa anak niya. Yes, lagi nagpapadala ng pictures, video na nag-aalaga siya, nag, nag ah, papatulog siya ng bata.
Mm.
At ang cute-cute naman ng ng ano, ng, ng apo ko.
Anak, apo niyo.
Nakakatuwa naman si ano, si Hailey.
Sana po pina
So far po, ano po yung mga nakita niyong pagbabago kay kay Diego ngayon? Ngayon tatay na po siya.
Since he has become father.
Well, naging ano, na ah, alam mo yun, yung ayaw nang lumabas pag gabi na, yung gusto nang umuwi kaagad makita.
Ah, para yung sa anak.
Okey.
Nakakatuwa, di ba?
Oo.
Oo, oo.
Nakakatuwa. Nag, na, na, nagkakaroon siya ng discipline when it comes to time.
Mm.
Okey.
Well, ang sa una nangyayari doon, nakakatulog na rin siya na maaga, di ba?
Mhm.
Nabago yung buhay niya ano?
Na, na nalalayo siya sa anumang trouble sa labas.
Totoo yun.
Mm.
Pag uh, sabi yung, di ba, sa gabi, I'm not saying na he is a troublesome person, but
Mga night out.
Hindi na po siya gumigimik, gano'n?
Iwas na yun, iwas na.
oo, yung, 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 yung pahinga ng tao from 10 p.m.
Oo. Oo.
to 4 a.m., nakukuha niya magpahinga ng ganong oras.
Pati nagkaroon
Yun ang perfect time to yung pagpapahinga ng katawan ng
To rest na, oo.
Pero sir masasabi niyo na mas nagka-direksyon ngayon, mas nagkaroon siya ng focus.
tao. Yes, yeah, yeah, that, that that's the right phrase there.
nagkaroon siya
Nagka-direksyon.
Nagkaroon siya ng mas maayos na direksyon.
ng pati inspirations niya.
Siyon.
Oo, sa career niya, sa buhay niya, sa lahat.
Sa buhay niya.
Because of, so, talagang lumalabas na yung apo ko ay talagang blessing sa kanya.
Mhm, mhm, mhm.
Hmm.
Yeah, so I'm so happy. I'm, I'm so happy for him. I'm so proud.
Mhm. Sir si I don't know kung sinong anak po niyo kay Sunshine yung grumaduate, tama po ba ako? May mga picture
Si Angelina yan.
Ah, si Angelina.
Angelina, oo nga po na may mga
Angelina.
Oo, pero ngayon college siya, hindi pa siya gumagraduate. College siya ngayon at malapit na rin graduate sa La Salle.
Mm.
Oo.
At nakakatuwa sir 'no, kasi parang kung ano man nangyari before naging maayos na po lahat ngayon kayo ni Sunshine.
Yes, only God, only a great God can do that.
Mga pictures niyo together, oo. Mhm.
Great God in heaven.
Napaka-talented po talaga, napaka-talented po talaga ng mga anak niya, lalo na po yung mga girls. Isa, isa, isa rin po yung mga girls.
Oo, oo, oo. Naka, uh, matalino lahat sila, magagaling. Tapos, uh, yun nga, yung talent nila, marunong umarte, marunong kumanta.
Yes, nakuha sa magulang 'no.
Pumapasok na rin po sa pag-arte si Angelina, di ba?
Singer yata.
Well, I cannot blame her. I cannot blame her too.
Hmm. Pumapasok na rin po siya sa pag-arte.
Oo, kasi she has the passion to do it.
Mhm, mhm.
Oh.
They're all artists, eh, nagpipinta rin nga yun eh.
Hmm.
Nakuha niya yung
Sa
Mm.
talent niya talaga
inyo.
She's also a painter. But I, but uh, oh, uh, <clears throat> unang-una gusto ko magpasalamat dito sa uh, itong co- charity rock, ano,
Charity.
Mhm.
rock for charity na for a cause na show na ito.
Mhm.
I'd like to thank una-una si Josie Garcia na <clears throat> sa o- overall uh, uh, general manager nitong uh, show.
Or
Siya ay nagsama sa akin dito. I'd like to thank her for uh, inviting me over to be part of this.
Mhm.
It, it is really a great uh, opportunity for me, uh, privilege for me to help other people, lalo ni mga kabataan. At uh, nagpapasalamat kami sa lahat ng mga sponsors, of course, yung mga kaibigan ko nag-sponsor dyan.
Mm.
Uh, alam niyo kung sino kayo, but thank you sa lahat ng mga sponsors, mga sumuportang mga tao. Thank you so much. May God bless you more.
Mhm.
At siya na po mag, mag uh, bless sa inyo na mas marami pa. Siya na magbabalik sa inyo. But it will go a long way ito pong tulong na binigay niyo po sa akin. Maraming po salamat.
Paano, paano kayo naging connected kay Miss Josie nga? Kayo yung kinuha dito sa show?
No, I, I met her one day. Isang meeting ko na I just met her. At nakita ko naman yung kindness ng puso niya.
Okay.
Kita ko ba, sabi ko, okay na tao ito, mabuti, mabait na tao. So, okay, sige, let's do let's do something to help uh, uh, the, the underprivileged children, sabi ko. Ganun. So, marami siya kakilalang mga foundation.
Okey.
Sir, pabol lang ng question kasi uso ngayon yung mga historic movies na.